Hi! Isa na namang napakasimple pero masarap na recipe ang isi-share ko ngayong araw. Pwedeng pang-ulam at pwede ring pambaon ng mga bagets. Para sa ating main ingredient, gagamit tayo dito ng luncheon meat. Pwede kayong gumamit ng any brand. Dudurugin lang natin itong luncheon meat gamit ang tinidor. Hindi ito yung pinaka-healthy na recipe pero paminsan-minsan lang naman kaya okay lang. Ang kagandahan sa recipe ito ay madali lang gawin. Pagkatapos natin durugin ang luncheon meat, ilagay na natin yung iba pang mga sangkap. Samahan natin ito ng carrot, patatas, sibuyas at bawang. Kung may mga gusto pa kayong idagdag na gulay, pwedeng pwede rin. Naglagay din ako ng konting paminta. Itong luncheon meat na aking ginamit ay may pagkamaalat. Kaya naman hindi ko dinamihan yung inilagay kong oyster sauce. Siyempre, hindi pwedeng mawala itong ating itlog at saka all-purpose flour. Pagkatapos ay hinalo ko na ito ng mabuti. Siyempre, kailangan natin ng lumpia wrapper pambalot at tubig na pang-seal dito. Bale, 1 tablespoon kada balot ang ginawa ko. Bahala na kayo kung gaano karami yung inyong ilalagay. Sa recipe ito, nakabalot ako ng 40 pieces. 20 pieces naman yung niluto ko at yung natira ay inilagay ko na sa freezer. Amoy pa lang, nakakatakam na. Kaya naman, excited na akong kumain. O, di ba? Ganun lang siya kadaling gawin. Pwede naman kayong bumili ng pinakamurang brand ng luncheon meat. Swak na swak ang recipe ito sa mga nanay na sobrang busy. Basta wag lang araw-arawin na ipakain sa mga bagets. Dahil luto na, iserve na natin ito at nang matikman na. Ipinartner ko dito ang sweet Thai chili sauce. Bahala na kayo sa inyong sariling sausawan. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to follow me for more recipes. Bye!